So, dito po tayo. Ito po ay sibol. Ito po ay sibol.
Yung bangka, natuyuan na.
Uy!
Maiuwi.
Baka mo.
Ah, ito. Yan, yung bangka.
Ah. Hugas tayong kamay.
Kaya pala may nangunguryente kanina.
Uy, hawakan mo yun. Pahugas muna akong kamay, tapos maghugas din kayo ng kamay.
Hugas ng kamay sa bukid.
Ang galing.
Gumagalaw-galaw pa yung yelo ni tatay eh.
Next naman. Hugas kamay. Saan ba tayo? Doon ba?
Oh, doon.
Okay, hugas na kayo ng kamay. Sibol. Tinatawag nilang sibol. Ay, madumi yung kamay ko ah. Bakit?